Nagulat ang matagal ng fans nang kinumpirma kamakailan ni Bela Padilla ang kanyang paghihiwalay sa Swiss-Italian Norman Bay pagkatapos ng mahigit 4 na taon na pagsasama. Ano ang naging sanhi ng breakup? Ngayon ay sumisid tayo sa mga tunay na dahilan sa likod ng kanilang paghihiwalay at kung ano ang kalagayan ni Bela ngayon. Manatiling nakatutok. Ano talaga ang nangyari sa pagitan ng Bela Padilla at Norman Bay? Si Bela Padilla, aktres, manunulat, at direktor, ay nasa isang seryosong relasyon sa Norman Bay, isang Swiss-Italian, sa loob ng mahigit 4 na taon. Noong panahong iyon, siya ay nanirahan sa London, bahagi dahil sa trabaho, bahagyang dahil sa pandemya, habang binabalanse ang kanyang buhay sa ibang bansa. Kamakailan, nagpasya si Bela na bumalik sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang full-time na trabaho at iba pang mga proyekto. So what led to their split? It wasn't sudden drama, according to Bela. It was a mutual decision, with distance and shifting priorities playing major roles. Isang mahalagang kadahilanan, ang kanyang desisyon na bumalik sa Pilipinas. Ang paglipat pabalik ay nangangahulugan ng pagbabago ng kanyang pamumuhay, iskedyul ng trabaho, at kung saan niya gustong ilagay ang kanyang pinagmulan. Nangangahulugan din ito na ang long-distance na relasyon ay kailangang humigit pa. Binanggit ni Bela na nagkaroon ng kamalayan sa loob ng ilang panahon na ang kanilang buhay ay humahatak sa iba't ibang direksyon, at ang pagpapatuloy ay mangangahulugan na ang isa o pareho ay kailangang magkompromiso sa mga paraan na maaaring hindi patas. Sa kabila ng breakup, sabi ni Bela na full of love siya, love for life, for her work, for her friends and family. She hasn't shut her heart off. Bumalik din siya sa Pilipinas, nag-renew ng kontrata sa ABS-CBN Star Magic, at ngayon ay nakatutok sa kanyang career at personal growth. Bukas na siyang magmahal muli, ngunit sa ngayon, inuuna niya ang pagpapagaling, katuparan, at ibigay ang lahat sa kanyang mga proyekto. Mahirap ang mga relasyon na sumasaklaw sa mga bansa at iba't ibang pamumuhay. Ang distansya, pagbabago ng mga layunin sa buhay, at mga landas sa karera ay maaaring maging mahirap na manatiling nakahanay. Ang ipinaalala sa atin ng kwento ni Bela ay, minsan ang pag-ibig lamang ay hindi sapat kung ang mga panlabas na kalagayan ay nagbabago ng malaki. Gayon din, posibleng tapusin ang mga bagay sa mabuting paraan, paggalang sa isa't isa at pagkilala na maaaring nagbago ang gusto o kailangan ng bawat tao. Pinakamahalaga, ang pag-aalaga sa sarili at pagkilala kapag kailangan mong mag-focus ng higit pa sa iyo ay hindi nangangahulugan ng kabiguan, ito ay paglago. Kung dumaranas ka ng katulad na bagay o kung gusto mo lang suportahan ang isang taong pinapahalagahan mo, tandaan, mahalaga ang komunikasyon, at kung minsan ang pasulong ay nangangahulugan ng paggawa ng mahihirap na desisyon. Ano sa tingin mo ang mga dahilan ni Bela? Naranasan mo na bang pumili ng ganoon? Magkomento sa ibaba, pag-usapan natin ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang kampana para sa higit pang mga update sa showbiz at mga kwento ng relasyon. Hanggang sa susunod, ingatan mo ang iyong puso.